Ano yan, Kuya Randel? Malaki magagastos?
Tignan natin. Putol timing chain. Hmm. Ayun oh.
Ano?
May kinain.
Hindi na nga ito nag-overflow eh.
Ano kaya kinain niya oh?
Wala lang.
Ay nako. Bulusan mo nga dong. Revolution mo. Okay. Okay. Ah, patayin natin. Tama na. Patayin natin ha. Oh, ito. Sinasalba itong motor na to. Una kong nagawa, yung tangke puro buhangin. Pangalawa kong gawa, nagawa, ito ngayon. Washer. Oh. Sa mga mekaniko dyan, sa nakalagay itong washer na to. Diba? Ang kapal niya, no? Oh. Sa ko nakuha? Andito, kinain ng ng tawag dyan, timing chain. Saka gear. Oh, tingnan nyo ang kanyang ano. Oh. Ang kanyang kadena, oh. Napuwersa. Oh. Kapal ba naman nung washer na kinain eh. Ayan, bakat na bakat pa ipin, oh. Oh, baka bayad kasi kayo. Sinasalbahan niya kayo ng kapitbahay niyo eh. <laughs> Peace na. Pwede na kunin.